Ako po si Digna Enriquez, taga Escribano, San Juan, Batangas. Yung po ma'am, panan, yung po sir pananim na mga gulay, okra, sitaw, saka po iba pa. Tapos yung pong sa baboy, ay yung pong disinfectant. Malaki po sir na pasasalamat namin. Kami po ay nabigyan ng ganito. Nakahingi, nakakuha po kami ng mga libre, gaya po ng mga pananim. Kami po ay nagpapasalamat sa aming mayor, na si Mayor Bibong Salud, na ginawa po nila ito para po kami ay hindi na pumunta sa munisipyo, para po humingi ng ganito. Kami po ay nagpapasalamat. At saka po, napakalaking bagay na po namin dito. Kami unang-una, wala na po kaming pamasahe. Pangalawa po, na pupuntahan na po namin. Na, napupuntahan po kami dito ng mga sangguniang, sangguniang panlalawigan. Kami po ay nagpapasalamat din po kay Governor, Governor Vilma Santos. Talaga pong nap-, napakabait po niya. Hindi rin po kami pinababayaan yung mga taga rito po sa San Juan. Talagang napakalaking bagay din po, lalo na po sa pagbibigay niyo, pagtulong din niyo po sa mga nagpapa-check up, kagaya po ng mga x-ray. Nagpapasalamat din po kami po. Ramdam po namin, talaga pong napakabait po niya, talaga pong siya ay nakakatulong sa amin.
Maraming salamat din po kay Mayor Bibong Salud at to Governor.